She is ready, post ng Dreamscape, hinuhulaan, Dreamscape, ipinasilip ang aktres na magbabalik, sino kaya ito? Sino ang aktres na magbabalik sa Kapamilya Network? Naglabas ng pa-teaser ang Abscbn at Dreamscape Entertainment tungkol sa isang nagbabalik na aktres, na may pa-grand reveal sa darating na Lunes, ika-15 ng Hulyo. Makikita sa teaser na ang tinutukoy na aktres ay may blonde long hair, walang ibang clue tungkol sa kanya, subalit nagkakaisa ang mga netizen, na ito ay walang iba kundi si 7th Eddys Awards Best Actress JuliaMontes, na napaulat ng magbabalik sa paggawa ng teleserye, kasama si Sam Milby at megastar Sharon Cuneta, na kamakailan ay nagkaroon ng grand contract signing para sa proyekto niya sa Kapamilya Network. Medyo naguluhan lang kami sa caption na, magbabalik na siya, bakit nawala ba siya? I mean, hindi naman siya umalis ng Kapamilya Channel, 'di ba? Nag-guest nga siya sa FPJ's Letter ang Probinsyano. Baka siguro pipirma ng exclusive contract si Julia sa Kapamilya Channel tulad ni Sharon na kapipirma kamakailan lang. Sa thread ng post ng Dreamscape ay may mga nababasa kaming pangalan nina AngelLocsin at ErichGonzales. Sila ang masasabing pwedeng masabing nagbabalik dahil ilang taon na silang hindi nasisilayan ng madlang people. Bagamat may mga humuhulang si JuliaMontes ito sa likod pa lang, nangingibabaw ang mga netizen na nagsasabi at nag-aasam na sana si AngelLocsin na lang ito na matagal-tagal na ring nakashowbiz at social media hiatus. Pwede bang AngelLocsin na lang? I think it's JuliaMontes, since the other week si Sharon Cuneta ang pinakilala na may bagong project sa Dreamscape. AngelLocsin, AngelLocsin sana, pero pag si Angel te grabe. Huling post ng aktres ay sa baby reveal nina Angelica Panganiban at Greg Homan na buntis na, and that was 2 years ago, August 1, 2022. Pero abangan natin baka mag-post si Angel sa July 26 dahil wedding anniversary nila ng asawang si Neil Arce. Sa tingin namin ay wala nang planong magbalik showbiz si Erich dahil baka tumutulong na ito sa negosyo ng asawang si Mateo Lorenzo. At base sa nakita naming latest post sa IG account ni Erich na tinag siya ni Dra. Ivy kung saan regular ang aktres at hindi pa rin siya buntis, sa bagay 2 years pa lang naman siyang may asawa, baka hindi pa kasama sa plano. Going back to Julia, nang huli naming makausap ang handler niyang si Mac Merla ng Cornerstone Entertainment ay magiging aktibo na ulit ang aktres sa pag-arte at hindi na ito mawawala ulit.
Oo naman, sayang naman kasi ang galing sa pag-arte ni Julia kung itatago lang niya sa bahay nila at walang gagawin kundi magluto ng magluto base sa mga posts niya. Bukod kina Julia, Angel at Erich, lumitaw din ang mga pangalan nina Angelica Panganiban at JessieMenduala. Ikaw, sino sa tingin mo ang magbabalik kapamilya? E-comment sa baba.